Ngayon, uh, ating makakausap si Brother Bel Meldwin uh, Sabarita. Uh, kami ay mag-uusap ng may kinalaman sa debate. Ang aming topic, gaya ng napagkasunduan kanina, um, uh, papatunayan niya na nasa Biblia yung uh, karma, quote and unquote karma, at ako naman ay eh, patutunayan ko na wala sa Biblia yung karma. O, sige brother, pwede ka na magsimula.
Diretso. Diretso na ba?
Oh, naku na.
Only, hindi, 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 hindi. Ah, without your, ah, with all your respect naman kasi may mga ano yan eh.
Oh.
Kumbaga, naging, hindi, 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 hindi.
Ay, teka, teka lang. Sorry, sorry.
Ah, without your, ah, with all your respect naman kasi may mga ano yan eh.
Sandali, sorry. Okay.
May mga rules and regulation naman. So, ang gusto nyo po, diretso na. Parang walang limit sa oras. Parang ganun ba?
Punto na lang tayo, brother. Puta, maniwala ka sa akin, mag-e-enjoy tayong dalawa. Marami matututunan ng taong tayo.
<laughs> Hindi, ah, bago bago ako bago ako mag-ano, bago ako mag yung sa pagpunta sa debate, which is formal debate naman talaga.
Sige. Intro mo muna. Sige, intro mo muna.
Ay, yan nga. Bali, ano, ah, isa din ako sa mga followers mo, brother. Ah, hindi naman sa ano ah. <laughs> Hindi naman sa ano, brother ah. Huwag lumaki yung puso ah. <laughs> Which is ah ah pra, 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 open-minded ka naman eh.
Huwag mag-alala. Kaya mas grounded possible. So,
Ah, yun. Ah, thank you kasi yun na napunta ako sa live, napansin ako kasi kulang ako sa pansin. Eh. Ayun, napansin, salamat. Thank you.
mag-alala, parehas lang tayo. <laughs>
<laughs> Tapos andito ako sa apartment namin ngayon and the same time maraming salamat sa mga nanonood.
Okay. Mm.
Ma- Although may mga bashers talaga, hindi naman na tayo ano eh. Although wala naman tayong problema doon kasi karapatan naman nila yon. So, ang sa atin lang naman which is yun lang yung napansin ko. Hindi lang naman yun, marami. Pero ang sa akin lang naman which is ah, nagbabasa din ako, nangaral paminsan-minsan. Tapos yun, which is yun lang yun naman yung napansin ko, parang may mali.
Mm.
Parang may mali. Ah, kasi hindi ko lang alam, brother, ha, kasi yung reply mo kanina is about sa Quran. Hindi ko lang din alam kung naniniwala kayo sa tinatawag na Biblia. Ah, yun, ito kasi yung uh, simulat sa pool kasi talagang ito yung naging basehan ko. Ito, pakita ko lang. Ah, ah, binabasa ko.
Mm. Ah, maganda.
So, at the same time, ah, konting ano lang din sa Biblia, sa mga hindi nakakaalam.
Yeah, bago.
Ah, yung Biblia kasi, yung meaning ng Biblia, marami kasi mga ano eh, ah, nagpapaliwanag, tsaka mga interpretasyon na nangyayari. Ah, yung kahulugan ng Biblia is dalawa, luma tsaka bago.
Mm.
Pero yung ano kasi, mm, na-search ko, which is ah, the meaning of Bible is collection of books of boxes. So, collection sa ng mga libro.
Mm.
So, ito yung naging basehan ko. At the same time, brother, ah, mahirap kasing tutulan din. Di rin ako agree kung tututulan ng iba. Lalo na ng ibang mga sekta o ibang relihiyon na it's not about religion yung pinag-usapan natin, brother.
Mm.
Ah. Gusto ko lang klaruhin sa sa mga nakikinig.
Mm.
Kumbaga, ah, it's about the truth, ah, yung katwiran ng may lalang. Kasi lahat naman tayo, ako naniwala kong may lalang. So ito yung gusto kong ipalabas na yun.
Mm.
Ah, may karma talaga.
Mm.
Ah, both on my pagsasaliksik, yun, may karma talaga. Yun, dun lang ako na disagree sa sinabi. Which is, try ko basahin. Ah, di ba?
Sige lang, brother.
Ah, okay, sige. Yung tema kasi natin, brother, is, although ikaw naman yung gumawa on the spot, although wala namang problema sa akin eh. Consideration naman.
Oh, sinakay mo. As long as sinasakay, wala tayong problema.
Ah, ah, walang problema yan.
Yeah.
So, yun, ang papatunayan ko is may karma ba sa Biblia at papatunayan mo din na wala.
Mm-hmm. Ako.
Ah, sige, simula na tayo, brother.
Ah. Sige.
Ah, okay, sige. Bali, yung ano kasi, ito yung sagot ko ah.
Sige.
Yung salitang karma kasi literal, yung capital A, ah, capital K, A, R, M, A, wala po talaga tayong mababasang literal sa Biblia. O tawag na, ano kasi siya eh, ah, mahiwaga. For me ha, for my own understanding, the same time sa sariling pagsasaliksik ko. Hindi kasi natin po pwedeng, minsan may mga sagot kasi sa Biblia na hindi letra por letra.
Okay.
At may mga mababasa din sa Biblia na letra por letra talaga.
Mm.
At may mga mababasa din po sa Biblia na symbolical.
Mm.
Katulad na lang po ng aklat ni Daniel sa chapter seven, symbolical po yung apat na hayop dyan. Di naman talaga literal na hayop yan.
Mm.
So, ang gusto ko lang po ipalabas dito, yung tanong mo po na ah,
Totoo.
Narinig niyo na po ba yun? Naniniwala rin po ba kayo na may Diyos Ina, nag-i-exist yung Diyos Ina?
Um, wala ako nang nabasang ganun sa Biblia eh. Kung merong Diyos ina, lumalabas, asawa si God.
Meron po.
Ganun ang labas nun.
Mm-mm.
Wala akong nabasang ganun eh.
Um, sa Galatians chapter four.
Wala akong nabasang ganun sa Biblia. Ang nababasa ko si ano, ang nababasa ko si, anong tawag dito? Si Maria, ina ni Jesus.
Oo, yun nga rin po yung alam ko.
Nabalitaan ko na yung tungkol sa Diyos ina. Nabalitaan ko lang yun. Pero wala akong nabasang ganun eh. Kung may talata ka, de, I'm open.
Opo, sa Galatians chapter four verse twenty-six po. Nung una din, hindi rin ako naniniwala na may Diyos Ina.
Ano?
Ang alam ko lang din si Mama Mary nga po. Then, yun nga po, inaral ko sa Bible. Meron nga nag-i-exist nga po siya.
Ano nakasulat sa sarili mo? Pero definitely, yung isang religion, mahihirapan kang humanap ng tama. Tamang religion galing sa isang religion na nagtuturo ng tithes na utos kay Moises at saka dun sa mga kasama niya, mga saserdotes Levitas. Hindi hindi utos yan sa Kristyanismo. Mahihirapan silang humanap ng pruweba na utos yan sa Kristyanismo. Kaya tignan mo, napakabihira ng mga pastor na lumalaban ng debate pag tithes ang pag-uusap. Kasi ang hirap talagang patunayan niya pag isang taong kausap mo nakakaintindi. Ang hirap patunayan yung tithes na yan. Eh doon pa lang sa konseptong saan mo mababasa na inutos ni Kristong magbigay ng tithes yung mga miyembro niya. Ang hirap nun. Ang hirap nun, sobra. Napakahirap humanap ng ebidensya para sa ganun kasi binasa ko buong
May karma ba sa Bibliya? Kung literal po kasi, brother, ito yung masasagot ko, which is ginamit ko po na halimbawa, which is gaya na sinabi ko, may literal, may spiritual na bagay, talinghaga, the same time symbolical.
Okay. Mm-hmm.
Wala kang mababasa sa Bibliya yung word na literal na karma. Ah, yun po yung sagot ko.
Mm-hmm.
Pero may mauunawaan po tayo na may ganti. Yun po yung tinatawag ngayon. Ginawa na kasing sarcastic words eh.
Mm-hmm.
Although, ah, yung Biblia kasi, brother, konting trivia lang, almost ah, two thousand years, more than two thousand years bago na tayo nandito eh, based on history. Ngayon, ah, nakailang salin na kasi ito eh, nakailang translate na at the same time, how many sarcastic words na mga ginagamit. So yung iba, nabasa ko sa mga ibang aklat, yung salitang karma kasi, brother, ikaklaro ko lang kasi dito tayo nagkaano, medyo nag-struggle.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hoping magkakaintindihan tayo sa kaloob ng nasa taas. So ngayon, yung salitang karma pala, galing pala yan sa mga Buddhist religion. So yung, yung karma pala na yon, yung salitang karma, yun yung ganti sa kanilang Diyos. Kaya nagkaroon ng salitang karma. Ang totoong pinakakahulugan talaga, ito'y pagdidisiplina ng may lalang sa atin. Kung spiritual na ah, pag-unawa sa salitang karma, although hindi mababasa sa Biblia, pero meron. Ayan. Mababasa po yun sa aklat ni Pablo, nangaral si Pablo. Ah, alam ko, nabasa mo na din to, brother, ha? Gusto mo ba, brother, verse to verse or ah, para mas maganda, ano ba?
Para sa kapakinabangan ng lahat ng nakikinig. Sige lang.
Ah, ngayon, sabi kasi ni Apostol Paul, huwag kayo <laughs> um, sa okay, brother.
Uh, tutulungan pa kita kung sakaling hindi mo na sakaling hindi mo kabisado yung talata. May, may Biblia ako dito, ito nakabuklat. <laughs>
Ah, sa uh, wait lang, brother, may papakita ko lang saglit ha.
Sige lang.
Ah, ito nakita niyo ba, brother? Eh, Yan. Ah, madami din kasi akong nasulat na parang based on history, biblical din.
Mm-hmm.
At the same time, ah, medyo marami-rami din mga verse na hindi.
Na-appreciate kita, brother. Na-appreciate kita.
Thank you, thank you, thank you. So ngayon nakagawa din ako ng ah, thirty-two page lesson number. So medyo busy din sa pagtatrabaho. Yung ibang verse kasi hindi ko na masyadong matandaan. Pero alam ko mababasa mo to na sinabi ni Pablo na katulad ng isang ama, pinapalo ang kanyang anak pagka nagkakamali.
Mm-hmm.
Dinidisiplina.
Yeah.
Huwag niyong uh, wag wag kayong ano, wag kayong magalit o kaya sasama ang loob kapag ka pinapalo ng inyong ama kasi ito'y ito'y tanda ng pagmamahal ng isang ama.
Okay. Okay.
So, doon tayo sa salitang karma, brother. Yung karma kasi, brother, uulitin ko, walang mababasa doon sa uh, pinakatinatawag na Biblia.
Mm-hmm.
Pero may babasahin ako dito, brother. Uh, Book of uh, Levitico, chapter twenty-six.
Mm-hmm.
Babasahin ko muna, brother, para at least maunawaan ng mga tao na nakikinig. Klaro po ba yung pinakasalita ko, brother?
Malinaw, brother. Sige lang, tuloy ka lang.
Thank you, thank you. So, ito naman, uh, Levitico chapter uh, twenty-six verse. Ito, lahat babasahin natin kasi nandito ang ano eh, ang ang paksa nito, pagpapala sa pagsunod ay ipinangako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito ang pagpapala sa pagsunod, may mga pangako.
Yeah.
Tapos, meron naman ang parusa sa pagsuway ay ibinab, ibinabala. Ibi, masyado malalim kasi yung Tagalog eh. Ang parusa at pagsuway.
Yan ba yung nasa twenty-six?
Uh, Levitico chapter twenty-six, mababasa.
Oo.
Kumbaga, ito yung pagpapala at sumpa.
Mm-hmm.
Yun yung sabi yun yung sabi ng higit na makapangyarihan, yung kinikilala kong tagapagligtas ko ngayon, brother, na sa panahon ng Israelites na kinuha sila sa sa Ehipto, inutusan yung pinangalan ng Moises sa Biblia, may rules and regulation na dun eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ngayon, kung iintindihin kasi natin ang chapter twenty-six ng Levitico, babasahin ko. Sabi niya dito, kautusan to eh, kumbaga rules and regulation, guidelines. So ngayon, iintindihin natin, nandito lahat spiritual at material na kailangan gawin ng tao.
Mm-hmm.
Kasi yung pagpapala kasi, which is blessing, blessing yun eh.
Mm-hmm.
Pagpapala, blessing sa mga tama mong nagawa. Ngayon, kung hindi ka rin naman gagawa ng tama, may parusang uh, ikakabit din. Kumbaga, yung mga mali at kasalanan mong magagawa, hindi lang sa higit na makapangyarihan, pati na rin sa kapwa.
Mm.
Doon lumalabas yung bad karma, good karma. So, dito,
Um, okay. Pwede na ako magtanong, brother.
okay, sige. Alam ko naman.
Sige. Saan mo nabasa dun sa Kapitulo twenty-six ng Levitico yung karma?
Okay, sige. Uulitin ko, brother, ha. Sige, yung karma. Good karma ba, brother, o bad karma? Dalawa kasi yun eh.
Pareha.
Parehas. Okay. Babasahin ko yung good muna.
Sige lang.
Doon muna tayo sa good. Okay.
Mm.
Ah, Levitico chapter twenty-six verse three.
Mm.
Diretso tayo ng three. Kung lalakad kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan at iingatan ninyo ang aking mga utos at inyong tutuparin, ay maglalapak ako ng ulan sa kapanahunan at ang lupain ay pakikinabangan at ang mga kahoy ay parang sa parang ay magbubunga. Five.
Mm-hmm.
At ang inyong pag-iik ay aabot hanggang sa pag-ani ng mga ubas, at ang pag-ani ng ubas ay aabot sa paghahasik, at ang kakanin ninyo ang inyong pagkain na sagana, at tatahan kayong tiwasay sa inyong lupain.
Mm-hmm.
At magbibigay ako ng kapayapaan sa lupain, at maghihiga kayo at walang katatakutan kayo, at aking papawiin sa lupa ang mga mababangis na hayop, ni hindi dadaan ang inyong lupain sa tabak. At hahabulin ninyo ang inyong mga kaaway at mga bubuwal sa harap ninyo sa tabak. At lima sa inyo'y hahabol sa inyong daan, at isang daan sa inyo'y hahabol sampung libo.
Mm-hmm.
At ang inyong mga kaaway ay mga bubuwal sa tabak sa harap ninyo. At babasahin ko hanggang trese ha.
Mm-hmm. Sige lang.
Ah, kasi ito yung sagot ko eh.
Oo. Buti wala tayong, wala tayong oras dito, okay lang.
At lilingap. Ah, kaya nga, kaya, kaya nga yung sabi ko kanina eh, which is okay naman sa inyo.
<laughs> Okay. Uh,
So, ko-continue ako. Okay.
sige lang, sige lang, brother.
nine, verse nine. At lilingapin ko kayo, at palalaguin ko kayo, at pararamihin ko kayo, at papagtibayin ko ang aking tipan sa inyo. Sa Gis.
Aha. Yan.
At, at kakanin ninyo ang malaong kinamalig at inyong ilalabas ang luma dahil sa bago.
Okay.
At ilalagay ko ang tabernakulo sa gitna at hindi ko kayo kapupuutan.
Mm-hmm.
At lalakad kayo, sabi niya, at lalakad kayo na magiging uh, aking bayan.
Mm-hmm. Okay.
Ako ang higit na makapangyarihan na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto at pinalakad ko kayo ng mga ulong matuwid.
Mm-hmm. Okay.
Okay ba?
So technically, ito, good karma ito.
Yes, yes, brother. Ah, ito ha.
Mm.
Yung pinanap mo kasi sa akin na karma, which is hindi talaga natin makikita yun, brother. Ah, which is, sorry ha, sorry ha, sorry.
Mm.
Sorry, pero baka, baka masaktan ka.
Okay lang.
Yung, yung mga words kasi na iba, ah, although may mga experience na ako before, yung mga iba.
Huwag ka mag-alala, makunat ang balat mo. <laughs>
<laughs> Ah, sige. May iba kasi, para sa mga nanonood din at nakikinig, maraming salamat. Ito, marami kasing mga technique na ginagawa yung iba. Kaya sabi ni Apostol Pablo, huwag kang padadaya.
Mm-hmm.
Mababasa yan sa Colosas, ah, Colosas two ba yun?
Mm-hmm.
O Colosas four, mababasa yun. Sabi ni Pablo, huwag kayong padaya sa pilosopiya na gawa lamang ng tao.
Mm-hmm.
Yung karunungan na gawa ng tao.
Mm-hmm.
Ito kasi yung mga literal na nagpapahanap sa Biblia.
Yeah.
Although wala talaga tayong mababasa ng mga ganun. Example, brother, ha? Ah, katulad ng bisyo. Kung babasahin mo ang Biblia, maghahanap, may pilosopo ako nakausap kasi, brother, before.
Mm.
Sabi niya, basahan mo ako ng yosi, sigarilyo sa Biblia. Pagka may mababasa daw ako, a-agree siya at hindi na maninigarilyo. Ngayon, binasa ko.
Oh, kilala ko yung nakalaban ni Soriano eh.
Ayun. <laughs> Hindi. Ah, doon sa amin before, yung before sa amin sa probinsya. May nakadebate ako habang nagyoyosi siya eh.
Mm. Okay.
To be honest, hindi ako gumagawa ng yosi.
Oh, tapos ang nasa yung talata no, nasa Galatia.
Ah. Hindi sa Galatia, mababasa sa Isaiah fifty-five dos.
Mm.
Babasahin ko, brother. Ah. Yung salitang bisyo kasi.
Hindi, medyo lumalayo tayo, brad. Medyo lumalayo tayo.
Ah.
Okay.
Ah, sige.
So, yun bang tinutukoy mo dun sa ano? Yun bang tinutukoy mo dun sa twenty-six, Kapitulo three, patuloy?
Yun yung good karma.
Yun yung good karma.
Na, ah, kasi, unawa.
Okay. May tanong ako, brother. Parang tanong ko sa'yo. Ano ibig sabihin ng karma?
Okay. Ang karma, brother, which is good man yan o bad, ang ibig sabihin, ito yung pinaka-result sa ginawa. Ito yung resulta.
Pinaka-result sa ginawa.
Kumbaga, kung ano yung tinanim mo, ito yung bunga. Ito yung bunga eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbaga, ah, ano to eh, ito. Kailangan pagkasama ang dalawa eh. Hindi po pwedeng good karma lang lahat ang nangyayari. Kung magsasabi na,
Yan. Okay. Ayos. Maganda, maganda. So, ibig mo bang sabihin, brother, kapag ka sinabing karma, ganting balik. So, di, halimbawa, meron kang ginawa, eto ngayon yung ganti dun sa bagay na ginawa mo. Tama?
depende sa gawa mo. Pagka goods ang ginawa mo, may goods karma.
Good.
Pero pagka bad, bad karma din yan. Anino eh.
Ayan. Okay.
Anino eh. Kambal tong dalawa, brother. Clarify ko lang ha.
Kambal, kambal. Pag sinabing kambal, eksakto, tama?
Kambal tong dalawa.
Oo.
At anino, eh, reflection mismo.
Re- reflection.
Ito yung reflect, ah, ito yung ano, ito yung shadow na nakakast. So ibig sabihin, magkasing laki yung dalawa, tama?
Yes.
Okay.
Same sila.
Meron akong babasahin, nasa Levitico din. Dito pa rin, sa talata din na binanggit mo, ito naman, sigurado ako sa'yo, sasabihin mo, good karma ito.
Okay, sige.
Tutuloy ko lang yung basa.
Okay, sige.
So, de ngayon, lumalabas, ang karma is one is to one, tama? Kino-confirm ko lang, one is to one, tama?
Yes. Ah, ah.
Okay. Ako naman ang babasa. Dito, sa Levitico, dito pa rin, sa twenty-six, pagka
Babasahin. Anong verse?
sa eighteen, eighteen.
Okay. twenty-six siya.
At kung ang bagay na ito man ay hindi ay hindi ninyo ako pakikinggan, ay parurusahan ko kayong makapito pa. Ngayon, pakipaliwanag mo sa akin kung paano yung sinasabi mo na one is to one ang parusa sa'yo kapag kinarma ka, pero ang nakasulat sa Levitico, sa eighteen, doon pa rin sa parehas na talat, sa, sa parehas na kapitulo, sa, kapi, sa versikulo eighteen, one is to seven, brother. Pakipaliwanag mo sa akin yan. Sige.
Sige, bigyan mo ako ng time, brother.
Sige lang. Sige lang.
Okay. Sige, brother.
Kasi nababasa ko, one is to seven dito.
Ito yung paliwanag ko, brother.
Pag may isa kang maling ginawa dito, ayon dito, pitong beses kang yayariin ng Diyos eh.
Okay. Okay. Yeah, yeah. Tama.
<laughs> So, pero ang sabi mo, one is to one.
Time seven yun eh. Time seven. Ah.
Tama?
Okay, ito. Ah, ito. Sige. Sige ha. Ito, ito, brother ha. Yung, yung emosyon kasi bilang tao, ito ha, yung sagot ko ha. Yung emosyon kasi natin bilang tao, magiging one, one is to one kasi ito.
Sige.
Ito, bakit? Una, ang sabi ng higit na,
Hindi, hindi yun ang pinag-uusapan natin, brother.
ito.
Ipaliwanag mo sa akin ayon sa Biblia kung paano yung sinasabi mo one is to one, pero ang nakasulat dun mismo sa parehas na kapitulo, one is to seven pag nagkamali ka sa Diyos.
Okay. Diretso.
Uh, sa akin yung brother, kasi hindi emosyon ang pinag-uusapan natin.
Sige, didiretso na ako. Okay.
Ang pinag-uusapan natin, talata.
Okay, sige, didiretso ako, brother ha.
Sige.
Yung makapito kasi, brother, yung makapito kasi, kung babasahin mo yung chapter one, ah, pagpapala dito sa, sa, nag, nag ano siya eh, kumbaga nag-remind na siya dito eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung iintindihin natin ha, yung Levitico chapter, ah, ano yon, eighteen ba?
Mm-hmm. Sige.
At kung sa mga bagay na ito man ay hindi nyo ako pakikinggan. Kung iintindihin natin yung verse na yan, brother, ah, ano na eh, masyadong pasaway na ang tao eh.
Mm-hmm.
Hindi na nakikinig sa isang pagsaway. Kung uunawain natin ha, yun yung sagot ko dun, brother. Ngayon, sa sobrang, wait lang.
Interpretation mo yan, brother. Interpretation mo yan. Ang tanong ko sa'yo, saan mo mababasa dito sa Kapitulo twenty-six ng Levitico na one is to one? Kasi ang sinasabi rito sa Levitico pa rin, sa parehas na kapitulo na binigay mo, one is to seven pag nagkamali ka.
Yun nga, brother.
Saan mo mababasa ang one is to one, brother? Yun ang tanong ko sa'yo, saan mo mababasa?
Ah.
Kasi ikaw yung nagbigay ng ano eh, kapitulo eh, di ba? So binigyan mo ako ng kapitulo, kapitulo twenty-six ng Levitico.
Ah. Sige.
Binabasa ko sa'yo, pinabayaan kita, binigyan kita ng oras. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, simple. Saan mo mababasa yung interpretasyon mo? Kasi interpretasyon mo lang yun eh, na one is to one ang karma. Ayon dito sa kapitulo twenty-six ng Levitico. Kasi ang nababasa ko, one is to seven. Sige, bigyan mo ako ng talatang one is to one, brother.
Ano bang gusto mong karma na babasahin ko?
Kasi nababasa ko one is to seven eh.
Bra-
Ikaw nagbigay nitong kapitulo na to eh.
Okay. Yun nga.
<laughs>
Ito nga, bra. Ako nga, brother, ito ha.
Sige.
Ah, isasagutin kita ha.
Huwag mo akong bigyan ng paliwanag, bigyan mo ako ng talata.
Yang, yun.
Kasi pinabayaan kitang basahin yung Kapitulo twenty-six eh, di ba?
Ah.
So ngayon, bigyan mo ako ng talata dito sa Kapitulo twenty-six na sinasabing one is to one. Kasi ang nababasa ko sa parehas na kapitulong binigay mo, one is to seven.
Opo. Sige.
O, sige, bigyan mo ako ng one is to one ngayon.
Babasahin. Babasahin ko, brother, ha.
Sige.
Kung lalakad kayo ng ayon sa aking mga palatuntunin, ay iingatan ninyo at iingatan ninyo ang aking mga utos at inyong tutuparin at maglal...
Oh, nawala ka. And then, nagloloko lang yung signal.
Hello.
Sige lang, okay lang. Tuloy, tuloy, tuloy.
<laughs> Sige.
Nagloloko lang yung signal. Tuloy, tuloy.
Ah, sige, brother. Ito, unawain natin, brother, ha.
Sige, sige. Eh, huwag lang ito, huwag mag-alala.
Unawain natin. Ah, okay.
Ang hinihingi ko lang sa'yo yung justice, nabigyan mo ako ng one is to one na interpretasyon mo kasi wala akong nabasa dyan sa buong Kapitulo twenty-six ng Levitico. Maniwala ka sa akin, brother, binasa ko yung buong yan. Buong Biblia binasa ko. Walang ganyan dyan.
Wala. Ah, walang what.
Walang one is to one dyan. O sige, ngayon.
Ito nga, brother.
O, ngayon, bigyan mo ako ng justice kasi ang nababasa ko kontra dun sa sinasabi mo na ikaw nagbigay ng mismong talata. So ngayon, hanapin mo ngayon dyan yung one is to one.
Okay.
As bigyan mo ako ng talata one is to one.
Ito nga, brother. Okay. Ito, brother, ha. Sabi, sabi ng higit na makapangyarihan dito, chapter twenty-six, kung babasahin mo, kung susunod, example, kung farmers ka, kung farmers ka, ha, sabi niya, kapag kasusunod kayo sa kautusan ko, bibigyan ko ng magandang ani.
Mm. Sige. Mm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yun, hindi pa ba yun one is to one?
Tapos, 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 sige.
Hindi pa ba?
Sige, sige.
Wait lang, wait lang.
Bibigyan mo magandang ani. Ano kadugtong?
Brother, wait lang.
Ano kadugtong? Sige, ano kadugtong?
Wait lang, brother, ha. Hindi ba, hindi ba one is to one para sa'yo yon? Yung one is to one na letra, wala kang mababasa.
Hindi, hindi. Hindi gano'n, hindi gano'n, brother.
Uulitin ko, ah.
Kasi Hindi ganon, hindi ganon, hindi ganon.
Hindi.
Basahin mo yung buo.
Yun nga.
Kasi ang nakasulat dyan, pag sinunod-sunod mo yan, pag sinusunod mo yung utos, maraming gantimpala eh. So ano, labas ngayon?
Marami nga.
Ang labas ngayon, kinokontra mo sarili mo, hindi one is to one yan. Ayon doon sa talatang binigay mo.
Hindi. Bawat, bawat, bawat kautusan kasi, ano yon, individual.
Tama? Hmm.
Example, kung farmer ka, kung kasusunod ka sa kanya, example ha, kung farmer ka, kung susunod ka sa kanyang kalooban, hindi ka manggugulang ng kapwa, hindi ka mang, manggaganito ng kapwa, o hindi ka uh, mag-aano ng kapwa ng kasamaan.
Okay. Okay.
So, ang gagawin niya ngayon, yun yung,
Oh, ipinagbibigyan kita magpaliwanag ngayon, pero ang hinihingi ko sa'yo,
ah, yun, yun yung, yun nga yun, yun nga yun, brother.